Noong unang panahon, noong may kakayahan pang magsalita ang mga hayop, isang malaking kalabaw ang nakatira sa bukid ng isang pastol. Tumutulong ang kalabaw sa gawaing bukid ng pastol at ginagawa naman ng pastol ang lahat upang mapasaya siya. Isang araw, umupo ang pastol sa ilalim ng puno ng mansanas upang makapagpahinga. Sa sandaling yun, isang gutom at tusong lobo ang nagmamasid sa kanila.
Yum! Ang kalabaw na yun ay magiging masarap na tanghalian para sa akin. <laughs> Pero dapat mawala ang taong yon.
Biglang humarap ang lobo sa kalabaw at pastol.
Au! Meron akong mga katanungan para sa iyo. Kung hindi mo masasagot, akin ang kalabaw.
Naging interesado ang pastol at ang kalabaw tungkol sa itatanong ng tusong lobo.
Bakit nagsisilbi ang kalabaw sa tao? Kung meron naman siyang malalakas na sungay, ha?
Dahil sa pag-aararo ko sa bukid ng pastol, pinapakain niya ako ng masasarap na pagkain.
Hmm? Eh, paano naman nagagawa ng pastol na mapasunod ang malaking kalabaw na ito? Yan ba ay isang magic tungkod sa iyong kamay?
Hindi ang tungkod ang mahiwaga, kundi ang aming karunungan.
Hindi naunawaan ng lobo kung ano ang ibig sabihin ng pastol.
Karunungan? Ano yun? Hindi yan ang sagot. Ngayon ay maiuwi ko na ang kalabaw kung gugustuhin ko. Pero interesado muna ako sa bagay na karunungan. Ano yun?
Wala sa akin, ngunit kung nais mo, maipapakita ko sa iyo ang karunungan sa isang kondisyon.
At anong kondisyon yon?
Hanggang sa madala ko rito ang karunungan, itatali muna kita sa punong ito para ligtas ang kalabaw habang wala ako.
Ganun kalaki ang interes ng lobo sa bagay na tinawag na karunungan na pumayag siyang magpatali sa puno. Habang paalis ang pastol, ngumingisi ang kalabaw sa maaaring mangyari sa lobo.
<laughs>
Bagaman hindi maintindihan ng lobo kung bakit nakangiti ang kalabaw, naghintay siya ng ilang oras sa pagbabalik ng pastol. Maya-maya, dumating ang pastol na may dalang malaking kahon.
Binuksan niya ang takip ng kahon, ngunit nakita ng lobo na wala itong laman.
Oh, ang karunungan. Nasaan na? Hindi mo dinala?
Nasa loob nito, doon sa pinakasulok. Kung hindi mo makita, hayaan mong kalagan kita upang makita mo ng malapitan.
Pagkapasok ng lobo sa kahon upang tingnan ang karunungan, isinara ng pastol ang takip.
Ano ito? Saklolo!
Napakahalaga ng karunungan upang magkasya sa isang kahon.
Ang karunungan ay nasa isip. Matatagpuan mo lang ito sa paraang tulad ng paghahanap ng nakatagong kayamanan.
Pinapangako kong hindi ko na mamaliitan ang pag-iisip ng iba. Ngayon ay magiging mas mapagbigay na ako at mas matalino. Palabasin niyo na ako rito.
Hinayaan nilang manatili ang lobo sa kahon sa araw na iyon. Kinaumagahan, alam ng pastol at kalabaw na may natutunang magandang aral ang lobo, kaya pinalabas na siya sa kahon.
Salamat! Salamat po.
Mula sa araw na iyon, nakikisama na ng mas maayos ang lobo sa mga hayop sa kagubatan at iginagalang na niya ang pag-iisip ng lahat, mula sa mga lumilipad na ibon hanggang sa maliliit na insekto. Tuwang-tuwa ang munting kambing dahil ang araw na iyon ay kaarawan niya. Napakasaya niya nang sabihin ng nanay niya na may sorpresang ibibigay sa kanya. Sa tuwa ay nagtanong ang munting kambing sa mga kapatid. Ah, ano ba ang sorpresa ni nanay para sa akin? Meh!
Sorpresa! Hindi ko masabi. Di pwede. Hihihihi.
Ah, sige na. Sabihin mo sa akin, kuya. Ano ba yung sorpresa ni nanay sa akin? Meh!
Meh. Kung sasabihin ko, hindi na magiging sorpresa. Di ko sasabihin. Meh.
Samantala sa kabilang panig ng kagubatan, ang sakim na lobo ay naghahanap ng makakain. Makaraan ng ilang sandali, may nakita siyang dalawang batang usa. Huhulihin na sana niya ang usa nang marinig niya ang usapan nila tungkol sa nalalapit na pagdiwang ng kaarawan ng kambing na lahat ay imbitado.
Eh di lahat sila ay pupunta doon. <laughs>
Ninais ng gutom na lobo na busugin ang kanyang tiyan ng 7 kambing sa halip na 2 usa. Mabilis siyang nakarating sa bahay ng mga kambing. Nakita niya si Chef Panda at ang inang kambing na gumagawa ng isang malaki at makulay na cake na puno ng masasarap na candy. Natutuwang inisip ng lobo na nakatago siya sa cake at habang hinihipan ng kambing ang mga kandila, bigla siyang lalabas sa cake at lalamunin niya ang maliliit na kambing. Sa oras na iyon, tinawag ng inang kambing ang dalawa sa kanyang mga anak para sa isa pang sorpresa. Me! Dalhin niyo ang lobo na ito sa kaibigan nating elepante at sabihin sa kanya na hipan ito. Pero huwag niyong ipapahalata sa kapatid niyo.
Opo, Nay. <laughs>
Kaya naisip naman ng lobo na puputukin niya ang malaking lobo at huhulihin ang maliliit na kambing. Habang naglalaro ang imahinasyon niya, walang tigil ang paglalaway niya. Tapos ay tinawag ng inang kambing ang dalawa pang anak niya. Puntahan niyo ang giraffe at sabihin na maglagay ng masasarap na sorbetes sa kanyang kariton. Sorpresa din nga pala natin ito, ha? Sorbetes?
Sorbetes? Yay! Meh!
Ngayon naman ay inisip ng gutom na lobo na magtatago siya sa loob ng kariton ng sorbetes. Nagkubli siya sa isang sulok at nag-isip. Pipili siya kung anong plano ang kanyang itutuloy na mas madali niyang mahuhuli ang maliliit na kambing. Lumipas ang mga oras. Sa wakas, lahat ng paghahanda ay natapos at ang mga panauhin ay natipon na sa hardin. Siyempre, walang nakakaalam ng plano ng lobo. Masaya ang munting kambing nang makita niya ang mga regalo. Dumating ang elepante na dala ang malaking sorpresang lobo na hinipa niya. Nang makita ng mga kambing ang lobo, hinulaan nila kung ano ang nasa loob. Oh, may higanteng payong kaya sa loob?
Hindi. Parang mukha ng lobo. Ano? Lobo? Naku!
Sa sandaling iyon, hindi makapigil ang kambing at pinutok niya ang lobo. Ang malalambot na kending bulak na lumabas dito ay nagpasaya sa mga kambing. <laughs> Napakagandang regalo po. Salamat po.
Maya-maya, inanyayahan ng sorbeterong giraffe ang maliliit na kambing na kumain ng sorbetes. Masayang pumila ang mga kambing para sa sorbetes. Ngunit nagsimulang kumalog ang kariton ng sorbetes. Nagtatakang nakatingin ang lahat sa kumakalog na kariton. At lumabas ang kaibigan nila.
Surprise! Akala mo hindi ako dadalo, no? Eto na ako. Ay, oo. Nainis nga ako eh. Meh!
Nang oras na para sa cake, dinala ni Chef Panda at ng inang kambing ang cake sa hardin kahit medyo nahirapan. Mas mabigat ang cake kaysa sa inakala ko, Chef Panda. Wow! Lahat ng mga bisita ay nakatingin sa malaking cake ng may paghanga.
Para sa akin yung higanteng cake?
Oo! Halika, mag-wish ka at hipan ng mga kandila. Nagtipon ang lahat sa paligid ng cake. Nag-wish ang munting kambing at habang hinihipan niya ang kandila, nasira ang higanteng cake. Nagtalsikan ang mga piraso nito sa lahat ng dako. Sa gumuhong cake ay lumabas ang malaking masamang lobo. Napasigaw ang lahat at nagtakbuhan.
Ah!
May lobo!
Takbo!
Bilisan niyo, mga anak!
Kakainin tayo ng lobo!
Magtago kayo!
Eh.
Sobrang gulo na ang inang kambing ay patakbo-takbo sa buong lugar upang iligtas ang mga anak. Nahuli ng gutom na lobo ang tatlong maliliit na kambing at tumakbo palayo. Mga anak ko! Bitawan mo sila! Masamang lobo! Meh!
Makakahabol ka nga, pero hindi mo ako kayang abutan. <laughs>
Akala ng lobo na wala siyang maiiwang bakas dahil mabilis siyang tumakbo. Ngunit may natagpuang bakas ang inang kambing. Sinundan niya ang mga candy na hinulog ng mga anak. Sakaling hindi niya makayang iligtas mag-isa ang mga anak, humingi siya ng tulong sa kaibigan niyang oso. Pumayag ang oso na tulungan siya. Pagdating ng lobo sa kanyang yungib, gutom na gutom na siya. Nang susunggaban na niya ang munting kambing, narinig niya ang masayang boses ng oso.
La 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 la. Ah, ang daming pagkain! Ang sarap-sarap! La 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 la.
Naintriga ang lobo, kaya tinali muna niya ang mga kambing sa bato at nag-usisa sa oso.
Anong meron, oso? Bakit napakasaya mo ata?
Oh, may bonggang handaan doon sa dulo ng daan. Sobrang dami ng pagkain na hindi ka na magugutom ng isang taon. Pumunta ka na, siguradong magugustuhan mo. La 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 la.
Nagpasya ang matakaw na lobo na puntahan ang sinasabi ng oso.
Pagbalik ko, kakainin ko pa rin ang mga kambing. <laughs>
Ngunit nang makarating doon ang lobo, wala siyang nakitang mesa o piging. Ang lugar ay isa lamang tigang na lupain sa gilid ng bangin.
Nasaan ang masasarap na pagkain?
Sa sandaling iyon, lumabas ang inang kambing sa pinagtataguan at mabilis na sinuwag ang lobo na nahulog ito sa bangin. Nagpunta kaagad ang inang kambing sa lungga ng lobo at iniligtas ang mga anak.
Ah, ikaw ang aming bayani, nanay. Me!
Habang pabalik ang mga kambing sa masayang buhay, hindi naunawaan ng malaking masamang lobo na ang kanyang kasakiman ang tumalo sa kanya. Tapos na ang bakasyon at ang araw na pinakahihintay ng mga batang kambing ay dumating na sa wakas.
Yehey! Ngayon ang unang araw ng eskwela.
Sabik na akong makita ang mga kaibigan ko. Ako rin.
Pinapasok na ng inang kambing ang kanyang mga anak sa paaralan. Habang naglalakad ang pitong munting kambing, biglang napahinto yung isa dahil nakalimutan niya ang isang bagay na napakahalaga.
Ay, nakalimutan ko ang coloring book ko. Sige na mga kapatid ko, susunod na lang ako.
Habang pabalik ng bahay ang munting kambing, ang malaking masamang lobo na si Jack na laging gutom ay naghahanap ng mabibiktima sa gubat.
Masyadong malaki yun. Masyadong maliit naman yun. Di ako mabubusog dun. Ito naman masyadong mabilis. Di ko mahuhuli.
Maya-maya, nang makita ang munting kambing na nag-iisa, tuwang-tuwa ang lobo.
Wow! Isang batang kambing. Paborito ko. <laughs>
Para malinlang ang munting kambing at para mailayo sa kalsada, gumawa ang masamang lobo ng dalawang antena mula sa sanga ng puno at dalawang pakpak mula sa malalaking dahon.
Kamukha ko mga paru-paro na yon na kaibigan ng mga kambing. Lolokohin ko ang kambing na yon at lalamunin ko siya. Siguradong masarap. <laughs>
Malapit na ang munting kambing sa hardin ng bahay niya nang biglang humarang ang malaking masamang lobo sa harap niya.
Ha? Ikaw? Di ba ikaw yung masamang lobo na si Jack? Saklolo!
Hindi no. Hindi ako lobo. Paru-paro ako. Tignan mo, ang mga lobo ba ay may ganitong mga antena?
Pero may mahabang buntot ka.
Pero malalaki rin ang pakpak ko.
Ah, paru-paro ka nga.
Oo. Ako ang pinakamalaking paru-paro sa gubat. Nakatira ako sa isang napakagandang lugar. Halika, sama ka sa akin.
Pero, may pasok ako ngayon.
Di tayo magtatagal. Saglit lang tayo tapos babalik din. Ayaw mo ba nun? May maikakwento ka sa mga kaibigan mo sa unang araw ng eskwela.
Naisama rin ng masamang lobo na si Jack ang munting kambing sa liblib ng kagubatan, habang ang iba pang mga batang kambing ay nagpipinta sa klase ng sining. Pero nang mapalingon ang isa sa magkakapatid, nakita niya na wala pa rin sa pwesto ang kapatid nila. Nagmamadali niyang sinabi ito sa kanyang guro, kaya lumabas silang lahat upang hanapin ang hindi nakapasok na kambing. Samantala, ang munting kambing na sumusunod sa lobo ay nagtataka, kaya nagtanong siya sa lobo.
Lumilipad ang mga paru-paro. Bakit ka naglalakad? Di ba nakakalipad ng katulad mo? Meh.
Oo, kasi kung lilipad ako, magkakabagyo. O sige, pumikit ka, tapos bumilang ka ng tatlo.
Okay. Isa,
Nagtali si Jack ng manipis na lubid sa kanyang bewang at sinabit ang sarili sa sanga ng puno.
dalawa,
At inugoy-ugoy niya ang sarili pakaliwa't kanan.
tatlo.
Nang imulat ng munting kambing ang kanyang mga mata, nakita niya ang masamang lobo na pinapagaspas ang mga pakpak.
Meh! Nakakalipad ka nga.
Ngunit dahil hindi kaya ng sanga ang bigat ng lobo, nabali ito. At nang bumagsak ang lobo sa lupa, natanggal ang isang pakpak niya.
Ay, nasira ang pakpak mo. Teka, hihingi ako ng tulong. Meh!
Teka lang, di ka pa ba nakakakita ng paru-parong iisa lang ang pakpak?
Iisa lang talaga ang pakpak? Meh!
Nakatira sila sa isang tagong lugar sa gubat. Halika, sumunod ka. <laughs>
Narating nilang dalawa ang isang lugar sa kagubatan na puno ng matatalbog na dahon. Umakyat ang lobo sa isang dahon. Tumalon-talon siya na parang lumilipad sa hangin. Nabighani niya ang kambing na nanonood sa kanya. Lumapit ang masamang lobo sa kambing.
Gusto na niyang kainin ito doon. Ngunit sa sandaling iyon, isang lumilipad na uwak ang dumapo sa antena sa ulo ng lobo.
Ah! May uwak! Tulong! Takot ako sa mga uwak! Shoo! Hoy! Alis!
Iniling-iling ng lobo ang ulo niya, pero nakuha ng uwak ang antena sa kanyang ulo bago ito lumipad palayo.
Ah! Kinuha na uwak yung antena mo! Anong mangyayari sa'yo ngayon?
Meron din mga paru-parong may isang pakpak at iisang antena, munting kambing.
Ano? Talaga?
Oo, punta tayo doon sa kuweba kung saan sila nakatira para makita mo mismo.
Sige, bakit hindi? Meh! Interesado ako sa kanila.
Tsaka, kung sino man ang papasok sa kuweba ay matututong makalipad.
Di nga. Gusto ko rin lumipad. Ang galing!
<laughs>
Habang hinahanap ang nawawalang kambing sa buong kagubatan, may nakitang punit na dahon ng kapatid niya at isang putol na sanga sa lupa.
Me? Wala nang dahon at putol ang sanga. Sino ang gagawa nito sa kagubatan? Me!
Nang mapansin ng guro ang higanting mga bakas ng paa sa lupa, napagtanto niya na kagagawan ito ng lobo at naisip na baka nasa panganib ang nawawalang kambing. Kaya gumawa sila ng plano para iligtas ito. Samantala, pagpasok ng munting kambing sa lungga ng lobo, inalis ni Jack ang kanyang pakpak at antena. Takot na takot ang kawawang munting kambing nang makilala niya ang lobo.
Saklolo! Ikaw nga ang masamang lobo!
Pagkaraan ng ilang sandali, narating ng guro at mga munting kambing ang bungad ng lungga ng lobo at nagtago sila sa dalawang gilid. Kinuha ng guro ang malagkit na sinulid na ginagamit nila sa klase ng pagpipinta at kinabit ito sa magkabilang gilid ng pasukan ng kuweba. Tapos ay hiniling niya sa mga kambing na mag-ingay at sumayaw sa harap ng kuweba.
Mi!
Meh!
Me!
Me.
Mi!
Meh!
Me.
Me!
Nang marinig ng lobo ang boses ng mga kambing, naalerto siya.
Aha! Marami pa palang kambing doon. Teka nga, dadalhin ko rin sila dito.
Gusto sanang sunggaban ng lobo ang mga kambing, pero dumikit siya at napuluputan ng malagkit na sinulid. Gumulong-gulong siya at nawala sa kagubatan.
Tulong! Tulong!
Salamat, niligtas niyo ako. Nagpaloko ako sa lobo dahil gusto ko maging lumilipad na kambing.
Tanggapin mo kung ano ka talaga, munting kambing. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Sabay-sabay na bumalik ang mga munting kambing at ipinagpatuloy ang kanilang mga aralin sa unang araw ng eskwela. Mula sa araw na iyon, hindi na nalilinlang ang munting kambing sa anumang bitag dahil ang natututunan niya sa paaralan ay nagagamit niya upang mas maingatan ang taglay na buhay.